Hello, hello, hello. Mega mega shout out to everyone. Ayan guys, nagluto ako ng tinolang isda. So ayan, nagpakulo muna ako ng tubig at ayan, nilagyan ko ng kamatis at saka sibuyas. At saka habang kumukulo, tapos nilagay ko na yung isda. So ayan guys, mga anim na pirasong isda yan. Ayan. Sa kaibigan ko yan, sa kanila kasi yung party. So nagdala na rin ako ng repolyo at saka mahabang sili. Yan, nilagyan ko ng repolyo. Yan ang dala ko. Tapos yung mahabang sili, nalagyan ko na rin guys. At saka naglagay na rin ako ng uh, salt, ng asin at saka black pepper guys. Yun lang na, yun lang ang nilagay ko. Simpleng luto lang yan guys, tinolang isda. Uh, repolyo at saka mahabang sili, yun lang. At saka dahon na sibuyas. Ayan, yung yun lang lagay ko. Tapos uh, pinakuluan ko na lang sandali para hindi ma-overcook yung vegetable niyan, para mas masarap kainin kung hindi overcook yung mga vegetable ang pagluto. So ayan guys, thanks for watching.